Yung bike, yung uh, sinetap natin, ha, halos siguro may may limang buwan siya, no? Halos limang buwan yung setup. So ngayon, yung kulang na lang yung dito, you know? Kasi internal kasi yung cable eh. So yung binuksan ko yung hydraulics, medyo nagtagas yung oil. So kailangan, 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 kailangan natin ilagyan ng oil. Ang problema na wala akong tools dito, nagkalawala yung tools ko, wala akong pambukas dito. So nag-order pa ako. Amo na, yun na lang yung kulang, pwede na itong kukunin ng may-ari. So yan. So yung napili nating uh, chain ring, parang mas bagay naman sa kanya. Ayan, ang ano, tsaka yon. So bagay naman sa kanya. Yung chain ring parang silver yung color, no? Declass. At saka nagkaroon ng, ang ganda naman, nilagyan natin ng snail, parang cover niya. So yun, L T A seven niya na ano, L T ano ba? L two, parang L two, L two na cambio nilagay natin. So yung brake nito ay Shimano, kaya oh, kulang oh. Huh? Pag bukas ko kasi na nagtagas, na pindot dito, oh, na grip, so pumuswak, no? Pumuswak yung brake. So kailangan natin. Kompleto naman, meron akong biniling oil. Ang problema lang talaga <laughs> yung pangbugas ko dito. Hindi ko alam kung saan ko nalagay yung dati kong pangbukas. Kompleto naman tayo ng ano, ng pang-refill dito. Yung kit, may meron tayong kit. Ang problema naman talaga yung ano natin, yung uh, yung yung pangbukas diyan. So ayan. Ayan. Ready to pick up na sana ito. So ito, medyo bawasan siguro natin ang hangin nito. Pito, ang lakas, ang tigas. Nasa one twenty yung hangin. So gawin na natin siguro seventy o eighty. May lock naman siya eh. So yun lang, mapakita ko sa inyo.